Napakawalang kwentang ina talaga ng Janet na yan.
Kung sana kasi dinala niya kagad si Lara sa ospital, eh di sana hindi nagkaganito eh.
Baka natakot na siyang mahuli. Kaya yan, nagipit na siya.
Tulad yung dalawang babae. Mas iniisip niyo pa ang ibang bagay kaysa kapakanan ng anak natin.
Sino po sa inyo ang magulang ng pasyente?
I'm her mother.
Ako po yung nanay.
Excuse me, Doc. Ako po yung ama ng bata.
After a series of tests, ay may nakita kami namuong dugo sa utak ni Lara.
Ano hong ibig sabihin nito? Kailan ho siya magigising? An- ano hong sakit niya?
Your daughter is in state of comatose.